Magandang umaga mga kabalay-balay. <clears throat> Uh, panibagong update ulit tayo rito sa ano ko, outdoor ano, setup. Pinakain ko na ito mga ito mga kabalay-balay vlogs. Eh, eh, ngayon, mabilis sila mag green water. Kailangan uh, baka mag-change water yung mamaya. Kaya ng dati hanggang dito ulit tayo magbawas. Pero malinis yung tubig niya sa loob. Kaya tulad nito, green water na naman kasi sobrang isa na natat natatamaan sila ng init eh. Ito yung mga juvie size na ito, ha? Update ko na lang ulit kayo. Panibagong update to. Panibagong update tayo. Okay, okay. Uh, medyo ano na sila, medyo palaki na. Juvie size na yan. Kasi ito mga kabalay-balay vlogs, sumar dumadami na siya kaso wala pa tayong market ngayon eh. Dahil hindi ko pa alam kung magkano talaga ang presyuhan nito, kung alin ang quality. Uh, bali magpapaturo tayo kay Sir Lex. Ngayon, isusort muna natin ito mga ito. Ito, binukod ko na ito. Ito, ito. Mga ano to, mga full, full mass to. Uh, armor eye to, armor. Ayan. Maputi ang mata niyan. Ito yung binukod ko. Ito mga kabalay vlogs, kagabi nag-drop to. thirty pieces to. Ang parents nito is ito. Yan mga magulang yan. thirty piraso lang yung nakuha ko. Ah. Ngayon, nag-outcross ako ng ano, nag-crossbreed ako ng silver, ano to, marble to. Ah, uh, parang marble siguro yan. Ngayon, pinag-cross ko sila ang dalawa doon sa P K B M ko na letter C yung buntot.
Ito, dami na namang mulumot ito. Kailangan natin kakayasin na naman natin itong gilid na ito. Yan. Yun. Linis ulit tayo mamaya. Kasi kanina, may naging kwento sa anak ko. Uh, di ko lang alam kung bibili yon. Basta nagtanong kung padrop na ba o may karga na ba yung mga P K B M ko. Ah, meron. May mga karga rin nasa loob. Yung mga breeder ko. Yan, medyo matagal lang talaga, talaga, matagal lang talaga sila lumaki kasi unang-una, mga feeds lang ang pinapatira ko rito, minsan dap na. Pero chubby, baka soon, pag may budget tayo, bibili tayo para mabilisan yung laki nila. Ito, meron naman ako rito ng ano, uh, yung mga maliliit naman to. Yan. Marami rin to. Yan. Ang iba nga rito, nag-shutdown eh. Baka change water tayo mamaya. Baka na ano to yung kagabi, may nakuha akong pride doon sa loob. Kaso lang, ang iba oh, nadali. Nakadalawang piraso siguro to. Checkin natin. Eh, sayang yun. Ah, meron. Buhay pa pala. Ito, wala na to. Yung, ano lang sila eh. Alam mo ito, mga kabalay-balay vlogs, nag-drop to. Kasi ito nanghihina to eh. Baka ibabad ko siguro to sa ano, salt bath ko siguro to mamaya. Kasi nanghihina eh. Yan ang gagawin ko mamaya. Yan. Breeder, ayan. Yan, ito naman, ito yung mga breeder ko. Ito yung mga maraming lalaki rito. Kaso lang ito mga malalaking tiyan, tagal sila mag-drop. Or di ko lang siguro alam, baka mamaya, hindi ko na mapansin, may nagda-drop, pero baka mamaya kinakain din nila. Kasi kailangan pa natin ng mga additional ano, lagayan para maisipir natin yung mga medyo malalaki ang tiyan.